Kumusta mga kaibigan at kapwa ko mangingisda? Ako ang inyong YouTube vlogger na si at nagbabalik tayo para sa ating lingguhang forecast ng pangisdaan. Ngayong ika-anim ng Nobyembre, dalawang libo dalawampu't lima, may dala akong balita na tiyak na magpapataas ng inyong adrenaline. Ang araw na ito ay maaaring maging simula ng isang kamanghamanghang pangingisda sa ating mga karagatan at ilog. Kaya humanda na dahil aalamin natin kung bakit at paano. Prognosis ng mga uri ng isda at taktika. Para sa araw na ito, tatlong sikat na uri ng isda ang ating pagtutuunan ng pansin. Ang mayamang maya-maya, ang mailap na lapu-lapu, at ang paborito ng marami, ang bangus. Maya-maya, red snapper. Saan hahanapin? Dahil sa mainit na temperatura ng tubig, ang maya-maya ay maaaring makita sa medyo mas malalim na bahagi ng mga coral reef at mga bahura o sa mga gilid ng mga estruktura sa ilalim ng dagat kung saan may kaunting lilim at kurente. Mas aktibo sila sa madaling araw at papalubog ang araw. Ang katamtamang alon na dulot ng waning gibbous moon ay magandang pagkakataon para sa kanila na maghanap ng pagkain. Paano hulihin? Mainam ang paggamit ng bottom fishing rig na may live bait tulad ng hipon o maliit na isda. Maaari ding gamitin ang jigging sa mga gilid ng reef. Gumamit ng medium heavy tackle para kayanin ang kanilang lakas. Lapu-lapu, grouper. Saan hahanapin? Katulad ng maya-maya, ang lapu-lapu ay mahilig sa mga lugar na may maraming taguan tulad ng mga malalaking bato, korales at mga sirang barko sa ilalim. Dahil sa medyo mainit na tubig, mas malalim na bahagi ng reef or mga rock formation ang kanilang paboritong tirahan. Ang pagkakaroon ng mahinang ulan sa gabi ay maaaring magpaaktibo sa kanila sa paghahanap ng pagkain sa umaga. Paano hulihin? Live bait pa rin ang pinakamabisa. Subukan ng maliliit na isda o pugita. Ang heavy-duty handline or bait casting setup na may matibay na leader ay kailangan. Minsan, epektibo rin ang slow jigging sa paligid ng mga istruktura sa ilalim ng dagat. Bangus, milkfish. Saan hahanapin? Bagamat may closed season para sa galunggong sa ilang lugar, ang bangus ay aktibo pa rin at matatagpuan sa mga mabababaw na baybayin, estuaries at fish ponds. Sa mainit na panahon, mas aktibo sila sa umaga at hapon.
Paano hulihin? Para sa bangus, epektibo ang paggamit ng lumutang na pain or floating bait na gawa sa tinapay o algae. Maaari din silang hulihin gamit ang fly fishing na may green streamer patterns. Ang light tackle na may sensitibong float ay ideal para maramdaman ang kanilang banayad na kagat. Pagsusuri ng mga kondisyon, teoretikal na basehan. Panahon. Para sa ika-anim ng Nobyembre, inaasahan ang temperatura sa pagitan ng dalawampu't pito at tatlumpu't isang antas Celsius. Posible ang mahinang pag-ulan sa umaga at makulimlim sa gabi na may sampung porsyentong tsansa ng ulan sa araw at tatlumpu't limang porsyento sa gabi. Ang hangin ay katamtaman na may bilis na humigit kumulang labinlimang kilometro bawat oras. Ang halumigmig ay nasa walumpu't limang porsyento. Ang ganitong panahon ay tipikal sa pagtatapos ng tag-ulan at magandang indikasyon para sa pangingisda dahil ang bahagyang pag-ulan ay maaaring magdala ng sariwang tubig at pagkain sa mga baybayin na nagpapaaktibo sa mga isda. Temperatura ng tubig. Ang temperatura ng tubig sa mga karagatan ng Pilipinas ay nasa halos dalawampu't siyam na antas Celsius na itinuturing na napakainit. Ito ay perpekto para sa tropikal na isda na nagpapakita ng mataas na antas ng aktibidad. Gayunpaman, sa kainitan ng tanghali, maaaring lumalim ang isda. Yugto ng buwan, phase ng buwan. Ngayong araw ay waning gibbous ang buwan na may ilaw na nasa siyamnapu't walong porsyento at unti-unting lumiliit. Ang siklo ng buwan ay labing-anim na araw. Sa ganitong yugto, ang mga alon ay katamtaman. Maraming mangingisda ang naniniwala na ang waning gibbous ay nagbibigay ng magandang pagkakataon para sa pangingisda, lalo na sa mga oras ng bukang liwayway at takip silim, dahil ang malakas na pagtaas at pagbaba ng tubig ay nagpapaaktibo sa paghahanap ng pagkain ng mga isda. Pangkalahatang aktibidad ng isda. Ang pangkalahatang aktibidad ng isda ay inaasahang magiging mahusay hanggang sa katamtaman. Bagamat may mga closed season para sa sardinas, galunggong at hasahasa sa ilang partikular na rehiyon tulad ng Northern Palawan at Visayan Sea, maraming iba pang uri ng isda ang aktibo. Ang mainit na tubig at ang impluwensya ng buwan ay magbibigay daan sa mga isda na maging mas aktibo sa paghahanap ng pagkain. Ang araw na ito ay may magandang good one prognosis para sa pangingisda. Pangkalahatang prognosis.
Maganda. Oo mga kaibigan, maganda ang kagat ng isda ngayong ika-anim ng Nobyembre, dalawang libo dalawampu't lima. Dahil sa mainit na temperatura ng tubig na nagpapasigla sa aktibidad ng isda, katamtamang hangin, at ang paborableng waning gibbous moon na nagbibigay ng tamang kurente. Ang kaunting pag-ulan ay magdudulot ng sariwang tubig na magpapadala ng pagkain sa mga isda. Kaya ihanda na ang inyong mga gamit at huwag palampasin ang pagkakataong ito. Pagtatapos, kaya mga kabayan, ni di buntot, ni di kaliskis sa inyong pangingisda. Sana ay marami kayong mahuli at makapag-uwi ng masarap na hapunan para sa inyong pamilya. Kung nagustuhan nyo ang video na ito at marami kayong natutunan, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel, mag-like at i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan. Anong plano nyo para sa pangingisda ngayong araw? Anong uri ng isda ang target nyo? I-comment nyo sa ibaba at pag-usapan natin. Hanggang sa susunod na forecast, tandaan, ang pasensya at tamang impormasyon ang susi sa matagumpay na pangingisda. Paalam at kita-kits sa tabing dagat.